Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong November 28, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating channel, maraming maraming salamat po. At ayan, simulan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November, yan ay 11. 28 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify lang muna natin sa mga numero natin dito. 1 plus 1 is 2, 2 plus 8 is 10, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. 2 plus 10 is 12, at 10 plus 6 is 16. Sa bandang baba din po, 12 plus 16 is 28. 28, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 28. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin. 2 plus 10 plus 6 is 18. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 18. At meron rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. 28, 18 or 18, 28. Ayan, pwede na po yan. At yan, 2 digits po yung dalawang numero natin, 18 at 28. Kaya simplify muna natin sila bago natin yan isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Dito pa tayo sa 18. Ayan, 1 plus 8 is 9. At dito sa 28, 2 plus 8 is 10. 2 digits yung 10, kaya simplify muna natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po ang ating isusumada, 9 at 1. Unahin natin ang 9, kunin muna natin yung 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, at dito naman sa 1, kunin muna natin itong 10, sumada 10. 1 plus 0 is 1. At itong 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin ng 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. At 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha naman po natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong November 28. Ayan, meron tayong 9, 18, 36, 27, 1, 10, 28, 19, at 37. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. Ayan. At para sa ating sample, kinuha natin ang 18, 18 at 37. 18, 37, 36, 36 at 19, then 27 at 10. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha. Yan, dito sa ating sumada ngayon pong November 28. Meron tayong 18, 37, 36, 19 at 27 Gs. Ayan, tatlong sample natin yan. At kung nagustuhan niyo po sila, pwede nyo rin po matayaan. Pwede rin po tayong kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November 28, 2024. Maraming maraming salamat po.